Nako, naging masama pa ata ang pagtulong ng US nung huling ah, resupply natin doon sa Sierra Madre na nakasadsad. Nasita pa ata ni Idol Robin. Eh dapat sana magpasalamat tayo sa US. Andyan sila, nakagabay sa atin. Mukhang mali pa ata ng US. Sana hindi na lang tumulong ang US para hindi masita ni Idol Robin. <laughs> Napupuna ako dito sa mga katanungan ni Idol Robin.
Okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi ah US Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung ating po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang, ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na ng US at Philippine Armed Forces na nandun sa paligid.
Sir, yung activity po ng ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng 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 US military at saka ng ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Ah, meron po tayong MDT with America.
Hindi, Wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon.
Wala po, wala
O ano, ang sinasabi po natin sa act of war.
wala naman.
Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang i- itinapat sa atin ay civilian lang, ang ta- tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun ah, parang na one step forward tayo?
Ah, Mr. Chair, hindi naman po sir. Kasi ah, yung yung meron naman pong klarong definition ng act of war.
Hmm.
At saka kung titignan natin sir, yung yung Chinese co-
Hmm. Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
ah, armed attack po yung ano as defined po ng ng ano ng Article 51 po ng United Nations. Klaro po yung definition.
Eh di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa organisasyon
Umaaligid-aligid yung armed forces.
sa organisasyon po ng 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 uh, PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng ano ng PLA po yon pati po yung mga Chinese militia vessel. So technically speaking po, hindi po civilian yung yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So
Sir, sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan.
Yung yung sa atin po yun, pero yung sa China, kundi
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
sir, nandun po sa mga sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy,
Sir, I mean Army Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia.
Eh, kahit naman po ito, under ninyo to armed forces.
Hindi po, hindi po under.
Civilian in nature, sir. Binibigyan nyo ng ibang ibang ibig sabihin ng Coast Guard.
Kaya ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah. Papa. Bato kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. Sige po.
You have anything to say, Admiral Abu? Yeah, Mr. Chair, uh,